So, hello, hello mga ka-earnings. So, ang gagawa natin ngayon ng paraan for today's vlog ay yung unable to resolve host or no address associated with host name na nagkakaproblema ngayon kay Poppo. Dahil alam nyo na magto 2024 na, o diba? Hindi talaga nawawala ang problema. Kaya let's go! So, bali may dalawa akong ituturo sa inyo para dun sa mga hindi mahanap ang kanilang DNS. Tapos, yung makikita naman yung kanilang DNS. So, unahin na muna natin is yung may DNS.
Ito pala yung unang instruction ni Poppo kung paano ka makakapag-login. So, una, punta ka lang daw sa yung Wi-Fi connection, more connection, pero sa akin kasi nasa other networks and connection siya. So, pindutin mo ang private DNS. So, naka-auto yung akin. Gawin mo dun sa private DNS is maglagay ka ng provider. Ni-provide naman yun ni Poppo at yan na nga ang dns.adguard.com. Tapos, isave mo na. Tapos, sabi din, magpalit ka ng network provider mo kapag ginawa mo yon. So, dati kung wifi ka nagla-login, mag-data ka muna para ma-login mo. Tas kung data ang gamit mo, wifi naman ang gamitin mo. Ganon, alternate. Yan ang nangyari sa account ng kapatid ko. Ganon ang ginawa ko. Tas ito naman pangalawa na instruction kung paano is i-update mo si Poppo. I-update or uninstall, tas install mo ulit. Ganun naman yung nangyari sa best friend ko sa account niya kasi hindi niya rin ma-open. Ang ginawa niya lang daw, dinilit niya, tas ni-install niya ulit, tas yan, diba, na-update na yon at nakapag-login na siya. Pero hindi ako nagka-problema sa account ko at sa account ng asawa ko. Ano bang ginagawa ko? Salitan pa nga yung ginagawa namin dun eh. Salitan yung ginagawa ko. Kasi ino-open ko sa isang cellphone, salitan. Dahil na rin siguro sa account and security kasi naka-high and medium yung security namin. Nakabound yung phone number, yung email, yung Google, tas Facebook. Para safe ang inyong Poppo account. Kaya kung na-open nyo na account nyo, gawin nyo na rin to para sure na hindi magka-problema sa mga account nyo.
At ayun, sana nakatulong tong video na to para ma-resolve ang problema sa account nyo sa Poppo. Kaya, happy earning everyone!